Paulo Avelino, sumunod sa Korea para sa birthday celebration ni Kim Chiu. Ginalaw na nga ang baso, hindi papayag na hindi makapunta o wala mismo sa espesyal na araw. Matatandaan na nasa Balesin Island sila noong isang araw matapos ang birthday photoshoot sa isang island at konting oras para mag-relax, agad na tumungo sa South Korea para doon ituloy ang bakasyon. Makikita sa inilabas na larawan ni Ate Lakam, kasama na rin ang ilang miyembro ng pamilya. Nakatitiyak ang mga kapatid ni Kimi ay susunod din doon. Ayon nga sa mga komento at pagbati, "Happy happy birthday, our Chinita Princess. Alam namin na masaya ang iyong puso at natutuwa sa ganda ng career. Nakita namin kung gaano ka-humble at mapagmahal sa pamilya. Deserve mo naman ang mga bagay na meron ka ngayon. Kami din ay patuloy na magdarasal na hindi magbago ang iyong pagsasama o inyong pagsasama ni Paulo." Base sinabi din ni Ate Lakam, alam niya na masaya ang kanyang kapatid sa status ngayon. Hindi man i-mention, alam ko ano ang tinutukoy. Stay strong at stay healthy sa inyo ni Pau. Ayon pa sa ibinahaging komento, alam namin na gagawa ng way si Papi para mapasaya ang kanyang Chinita Princess. Masaya kami sa ayuda na ito. Ang tapang din niya na meron ng pagbati. Nag-post ito sa Instagram story na may caption na "Happy Birthday, Chinita Princess." Alam na alam kung paano pakiligin ang isang Chiu at ang mga tagahanga.